Yung after 3 months, before pangatlong adjust po. Tapos nararamdaman ko sumasakit dito pag ginaganon.
Nagka-ano ka, nagpa brace.
Ah, ayan, nagpa-brace ako.
Ngayon,
Tapos nung pangatlong adjust nitong March, parang nararamdaman ko sumasakit po kapag kumakain. Tapos pag ino-open ko.
ilang buwan na ngayon? Ilang buwan ka na nagpa-adjust?
Last po kahapon. Kahapon po yung huling adjust ko.
Oh, masakit yan.
Hindi naman po ngayon masyadong masakit, pero nung bago ko kahapon,
Ay, bago ka pang pa-adjust, masakit na.
hindi po, yung pagka-adjust niya, nung mga ilang linggo sumasakit na kapag kumakain at saka kapag ino-open ko.
Nga, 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 nga. Eh, tabingi.
Okay. Sabi naman po ng dentista, i-ano ko daw yung, idikit ko daw yung dila sa ano, sa ngalangala, tapos close o
Oh, sige, nga, nga, nga. Oh, tabingi. Tabingi. Masakit pag ginanganga mo?
kapag sobra pong ano,
Sige nga, nga, ah. Yan, masakit.
hindi naman po.
Paano siya masakit?
Ang, ayan, mga ganyan po.
Pag ginagaya mo, masakit.
Tapos may mga pumutok po dito konti.
Sige. Dito ka. Pero dati, nung hindi ka pa nagpapabrace, walang masakit.
Wala po, walang sakit. Ah, wala.
So ngayon, ang sa tingin mo naka-apekto yung mga adjust-adjust sa brace. Yun na naka-apekto.
Oo, yun pong tingin ko po parang kung hindi dahil sa brace, hindi
Okay. Hindi dahil sa brace, nagsisisi ka ngayon.
Hindi na po. Kailangan din eh.
Kailangan din. Okay, sige. Ito ah, ano lang, friendly reminder lang sa atin ah. Sa akin lang to, kung di nyo susundin, okay lang. Basta remind ko lang sa inyo. Pag maganda ang ngipin nyo, pantay naman, walang sungki, walang problema. Gusto nyo lang style, baka magsisi kayo. Bukod sa napakamahal ng brace, baka mangyari sa inyo yung sumakit lang dahil sa nagpaano ng brace. Kasi minsan ang tagal natin nakaganon, no? Nakanganga.
Mm.
<laughs> Ang tagal nakanganga. Ngayon, nagbabago yung adjustment ng jaw, hindi na nakakabalik sa tagal nating nakanganga. So, kung wala naman kayo sungki-sungki, mas maganda kasi yung brace. Pag meron tayong sungki-sungki, one seat apart yung ngipin natin, or may mga lihis ng tubo, yun. Pero kung ngipin nyo ay normal, wag na kayo magpa-brace. Baka kung gusto nyo, style-style lang, mag-retainer lang kayo kung mag-style-style lang kayo.
Sa akin kasi masyadong una.
Ito kasi sa kanya, pwede naman ito ipa-brace kasi medyo nakapabungad eh.
Medyo baka napatay ang ngipin ko.
Okay nga nga, idol. Okay, Sara. One more nga nga. Okay. Sige, Sara. Okay nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay. One more nga nga. Dahan-dahan, Sara.
Dali ah. Sige, atras ka, idol. Atras ka. Sige, sandali ka. Okay, nga nga. Nga nga lang. Okay. Sara. Ngayon, gumanga kang pag ganito. Ah, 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 laki mo. Ah, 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 sara. Okay. Atras ka rito. Isa pa nga, ganun kagaya ulit. Ah, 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 sara. Okay. Hanggang pa diretso. Malaki. Okay. Sara. Okay. Tsaka pagka nakakaramdam na tayo ng parang problema sa jaw, kumain tayo, may masakit. Pag humihikab tayo, parang feeling natin minsan parang maglalak. Pag maghihikab tayo, tandaan nyo, pag ano na, tandaan yan. Baka magaya kayo sa ibang pasyente rito na paghikab eh, biglang buwelo. Ala, nakahang na. Pag naisara naman, nakatagilid, tapos hindi na ulit maibuka. Iingatan nyo yung paghihikab nyo kasi minsan, hikab natin careless. Oh, pak, lagutok, wala na, hindi na maibalik. Mamroblema na kayo. Okay, ang malaking diretso. Okay, dahan-dahan sara. Sige, hanggang diretso. Oh, malaki. Oh, tignan mo, masakit pa?
Yeah, wala na po.
Wala na. Oh, wala na. <laughs> Okay. <laughs> Idol, ganito. Pag nagpapa-adjust tayo, ganito ah. Sabihin natin, nasa dentist na tayo. Pag magpapa-adjust tayo ng ano, pag medyo tumatagal, pwede mo siyang i-break. Dok, saglit lang ah. Medyo ngawit na ngawit na ako eh. Break muna konti. Yan, ganun ganun kayo. Ipasok nyo. Yan. Tsaka pag maghihikab tayo, kahit gaano kalakas ang hikab nyo, chin in kasi yan ang magdadala ng kabutihan ng panga natin. Okay? Wala na.
Ah.
Thank you. Huwag ka lang magdila.
Salamat po.